Hi mga Lods, samahan nyo nga po pala akong magawa ulit ng bangka na to mga Lods, at naganap nga po pala kami ng katig sa dagat ni Pinggoy mga Lods.
Hi mga Lods, nandito nga po pala si Pinggoy at may dala siyang rayos para sa akin mga Lods. Kasi nga po ay hindi daw po siya pumasok, half day lang po siya. Kaya uutusan na rin natin siya bumili ng tansi para nga po pala panali sa bangka natin mga Lods. Ito na nga po pala si Pinggoy mga Lods, inutusan natin siya bumili ng tansi para sa ating bangka. Thank you paring Pinggoy. So ayun nga po mga Lods, no, ay mag, mag-ano po pala tayo, magbabaluktot tayo ng batangan. Ito yung gagamitin natin batangan yung dinala ni Pinggoy kasi mas mahaba to kaysa doon sa unang binigay niya mga Lods. Dito natin yan nilalagay pa ganyan. So tignan nyo na lang po mga Lods pagka nabaluktot na natin to. Lods, babaluktotin na natin yung itong rayos ng bike. Tingnan natin kung okay. Ayan mga Lods, yan.
Dito nga po pala mga Lods, eh medyo binilisan ko na nga po pala yung pag-video mga Lods kasi po ay kung ipapanood ko sa inyo ay matatagalan po kayo panoorin dahil mababa po to.
So yun mga Lods, natapos na tayo dito sa may panghuli niya. Ito naman yung sa unahan. Ayusin natin ito mga Lods. Ito medyo may natapos na tayo yung isa.
Bali nung nabaluktot na nga po pala natin yung panghulihan mga Lods, eh yung pangunahan naman po yung babaluktotin natin ngayon. Pagkatapos nga po pala natin baluktotin yung dalawang pangbatangan na yan mga Lods, eh nilinisan po muna natin mga Lods kasi nga po pala ay puro pintura siya.
Mga Lods, nalinis na nga po pala natin tong batangan mga Lods, no? Ayan. Linis na siya mga Lods. Ngayon itatali na natin siya sa may bangka natin mga Lods. Tatalian na natin siya. Yung ginamit natin, yung binili ni Pinggoy na tansi, eh, yung ipapanali natin. Tara, simulan natin mga Lods. So yun mga Lods, no, ito, ididikit muna natin siya bago natin siya talian. Lagyan muna natin tong ganito para hindi siya gumalaw. Gagalaw-galaw kasi yan mga Lods eh. So yun mga Lods, no, tuyo na siya at tatalian na natin siya ng tansi. Ito yung tansi natin. Yan.
Medyo nahirapan nga po pala ako magtali dyan mga Lods kasi nga po pala ay sobrang liit nga po pala ng pagtatalian natin dyan.
Dikit na natin mga lods para mas lalong matibay siya. So yun mga lods, natapos na natin tong isa. At itong likod naman, ito, ito yung likod naman mga lods. Sa likod naman tayo. Yan. Pagkatapos nga po pala natin idikit yung sa unahan mga lods, eh dito naman nga po pala sa hulihan yung ididikit natin. Bali dyan nga po pala banda sa likod mga lods, eh mas madali talian. So yun mga lods, no, natapos na rin natin tong likod, didikitan natin siya. Dikit. Dikit. Tapos dikit dito, dikit dito. Yan. Okay na yan mga lods, mamaya tuyo na yan. Mm-hmm. So ayan mga lods, no, tapos na nga po pala natin ilagay itong mga batangan. Ang kailangan naman po natin ay katig, itong katig pa ganun. Pupunta po tayo sa dagat, maghanap po tayo ng katig. Yung kahoy po na panlagay dyan sa gilid. Pupunta tayo ng dagat, kasama natin si Pinggoy, maghanap. Tara, let's go! So ayan mga lods, pinabili muna natin ng pandesal si Pinggoy para kakain tayo sa dagat ng pandesal habang maghanap tayo ng pangkatig sa bangka. Nga po pala si Pinggoy, may dala na pandesal, tara. Bibili tayo naman ng bibili tayo ng plus dalawa. Pabili! Bibili tayo plus. Para magmerienda tayo sa dagat kasama natin si Pinggoy. Hindi pumapasok yan eh. Yan oh. <laughs> Plus. Magkano ba yan? Ano lang? Magkano yung Royal Sprite? Uy, tag twenty. Kulang ako ng dos. Kulang ako ng dos. Dalawa. Ito na. Tara. Ayan o. Kuya mo Pinggoys. Dito na tayo sa ilog mga lods. Doon tayo maghahanap sa may pila-pilang bato. Maghanap tayo ng mga kahoy na pwedeng pangkatig doon sa bangka. Ito mga lods, baka malalim ah. Hindi naman ata to. Kaya naman ata to. Nakaraan, lumubog yung paa ko dito eh.
Sayang.
Ay hindi, sakto lang pala yung lalim niya. Lalim oh. Laki ng ilog. Sarap mag-testing ng bangka oh, pag ganito kalalim oh.
Oo.
Ngayon lang lumalim ng ganito dito. Tara. Tara mga lods, dadaan tayo dito. Sa mga mababato. Dito tayo nakakakuha ng mga ano eh. Sa mga kahoy-kahoy, sa mga kalat. Ayan oh, yan na, hawak-hawak mo.
Ito.
Oo, kaso nga lang. Isa lang, dapat dalawa, mahaba. Tara, hanap na tayo iba. Magmemeryenda muna po pala kami ni Pinggoy kasi medyo malawak-lawak pa itong hahanapin natin mga lods. Kakain muna kami. Ta-timelapse ko na lang yung pagkain namin. Tapos na ako kumain mga lods, si Pinggoy hindi pa rin. Ay ano, kagat nga. Kagat nga idol. <laughs> Tara, maghanap na tayo ng mga pangkatig natin mga lods. Samahan nyo kami. Maghanap na tayo mga lods. Ay, ay pa, ano yan, maliit. Sa ref. Tigda pa tigda. Sa ref. Ayun o. Feel ko kunin natin to.
Ay, ano ko yung bangka?
Kunin natin to.
Panggawa ng bangka, no?
Hindi, gagawin kong ano, pan-testing lang. Pan-testing sa five forty pag nag-rewind ako. Kunin mo yan. Palitan.
Panggawa ng bangka.
Hmm. Hindi naman yung ano, hindi kapay.
Panggawa ng bangka.
Auto rigger gagawin natin. Hanap muna tayo ng mga ano, ng mga katig natin.
Dati.
Yan mga lods, tatawid si Pinggoy dun sa kabila.
Dito malalim. Dito malalim.
Malalim dyan.
Oo.
Testing mo daw. Ito kahoy oh, i-ano mo. Yan. I-tansya mo. Kung malalim. Hindi naman.
Hanggang dito.
Ay, malalim nga. Wag na, wag na. Yan, pwede na ata yan. Tingnan. Ah, times na tayo eh. Ay, hindi, mataba siya. Pero pwede na to. Hanap pa tayo ng gantong... Ay, wag na to. Wag yan, mataba yan. Wala tayo nahanap doon sa banda doon mga lods. Kaya dito tayo maghanap sa may gilid dito sa may bakod. May nakita nga po pala kaming rice dyan mga lods na yan. Pwede po yan eh. Kaso, ayoko niyan kasi bakal ayun ako kinakalawang siya. Tara, maghanap na na tayo mga pangkatig. Nakakuha rin tayo mga lods. Ang galing mo talaga. Uwi na tayo at malulobat na ako mga lods. Mamaya papakita ko na lang sa inyo pagtatalian na natin yung bangka. Nakauwi na kami! Yes! Sinuwi pa yun! <laughs> Whew. Nahirapan kami maghanap. Hindi na mo malaki. So yun mga lods, nakauwi na nga po pala tayo mga lods, no? Tapos ito po pala yung katig na napulot natin. Bali nilinisan ko na po pala yun at pinantay ko na rin dito pang dito mga lods. Ngayon ay tatalian na po natin siya mga lods. Mga lods, itatali na nga po pala natin dito mga lods. Tali na natin. Tulungan ko, turuan ko kayo kung paano magtali. Ganito lang ako magtali mga lods. Yan, ginaganyan ko lang. Hinabaan ko lang yan. Pa-X dapat yung tali mga lods yan, pa-X. Yan. Pag, pag, pagkatapos ng ganyan, kabila naman pa-X dapat. Pa-X. Para mas matibay. Mga lods sa kabila. Ganon din yung pagkakatali mga lods, pa-X din dapat para mas matibay siya.
Ano ulit? Wala na namin. Ano lang mo? Ano ulit? Wala namin.
Yeah! Pum pum pum! Salamat sa panonood mga lods. Natapos na natin. Kaya, counting montage. Yan mga lods, tapos na.
Sarap ng